Hello everyone, today we're going to my school's carnival.
Hello! Kaya ayan, naglalakad tayo papunta sa school ni Kulit. Kaya sasamahan natin siya dahil nga sa kanilang activity today. So ayan.
Ayan, super excited ang Kulit. Actually, nagsa-start yung kanilang Fall Carnival from 4 p.m. until 7 p.m. So, ginagawa nila ito every year. So, ang gagawin nila sa school ay una, bibili ka ng pre-selling ticket, which is mas mura pag bumili ka ng pre-selling kasi pag dito ka na mismo bibili ay medyo mahal. Tapos yun yung gagamitin mo yung ticket na yun para makapaglaro at meron kang mapapanalo ng premyo or pwede ka ding bumili ng pagkain at fruits gamit yung ticket. So ayan, actually medyo maaga kami kaya nag-ikot muna kami dito sa loob ng kanyang school. Ayan. Nung time na para mag-open yung Fall Carnival, kaya umikot kami sa kabila para mag-enter na dun sa main entrance, ano, para kunin din yung ating pre-selling ticket kasi dito natin kukunin yung ticket na binili natin, ano. So ayan, at magsa-start na yung kanilang activity at saktong 4 p.m. kasi nga napaaga tayo ng dating. So ayan ano, binilhan ko siya ng 30 pieces na ticket, good for $20. So ayan, magsa-start na siyang maglaro gamit yung kanyang ticket, ano. So bali, yun ang ibabayad mo sa i-avail mong activity, yung ticket na binili natin. So ayan.
Do?
When I say go, okay?
Oh, you have to wait.
On your mark, get set, go.
Yeah!
You guys do the other two.
Oh. Yeah! <laughs> You win! You gotta pick your prize.
You get a candy, honey.
Good job, Ate.
Wait, do I get one or one or the whole bag?
You get one prize out of the bag.
Okay.
Thank you for playing,
<laughs> That's fun though.
That's really fun.
She was quick.
<laughs> I know.
<laughs>
Oh, this one is nice.
Yeah, there's a pencil pouch.
Yeah.
And then I have like stickers. I have so much in use if you want to pull some out.
I think I want this
The notebook. All right.
Okay.
Thank you for playing.
Yay, thank you.
Thanks, Miss Mendoza.
You're welcome, honey bun.
So ayan ano, kung napapansin ninyo, hindi pa masyadong maraming bata dito kasi nga kami yung maaga or unang-unang dumating dito ano, pagka-open mismo. So maya-maya pa dumating yung iba kasi nga yung iba syempre medyo late konti, tayo eh napaaga kasi sobrang excited ni Kulit. But anyway, ayan, ang dami nilang mga ganap dito ano, kaya inavail ni Kulit mostly yung iba kasi yung iba hindi na dahil nga ano na pang maliit na bata, parang hindi na siya na-excite. So ayan, may mga face painting din sila, ayan, meron din silang mga pagkain. So ayan, bibili ka ng like pizza, hotdog, for 3 ticket. May mga prutas din silang binibenta. Marami din silang mga food cart dito, ano, mayroon din silang ice cone. So ayan, bibili ka through ticket. So ayan, if ever naman maubos yung ticket mo, pwede ka naman bumili ulit. Kasi may nagbebenta din dito ng ticket para yun yung gamitin mong pambili at panglaro. So ayan.
So, ayan, at samahan natin si Kulit ano para mag-enjoy. Kaya sunod-sunod na lang ako sa kanya. Kaya, ayan, actually mag-isa pa lang siya dyan ano, dahil hindi pa dumating yung mga kaibigan niya. So, ayan, at dumating na yung isa. Kaya, ayan, may kalaro na siya.
What is that what you got?
I got three cola gummies.
Oh, that's a lot of candy.
Green!
So, one ticket, ring toss.
Oh, catapult! Pre-made.
Yeah.
One.
<laughs>
When you're done with it? Wait. Okay, it really tastes like.
Okay.
Oh, you're the best. How many games have you played already?
I'll hold it.
Quit. I got payback for one. You got
So I don't have to hold it.
The catapult. I never met one. Oh, that's Mondo. No. No, I know, right? I know why you didn't make one. Because you didn't go to the tryout. And you. I can't believe the orchestra passed away a long time. How do you use this again? I have
What you got?
This.
Okay. Let's go. Sunod, sunod ng sunod to eh. Nako-confuse tuloy yung isa. Kasi tinitignan ko.
You need to
What you gonna play?
Ring toss. I want to go.
So, yeah.
Wait,
All right. What's next? So, yeah. So where you guys go next?
I don't know.
<laughs>
So you pick a pumpkin, and what color stars on your pumpkin is the prize you're going to get.
Do it.
Two ticket. Oh, alright. Oh, thank you. Buti na lang may bag akong dala.
I want to eat the cotton candy.
Oh. Uh-oh. You got one. Wow. <laughs> Yay!
Ito yung favorite part natin, ano, magbabayad ka ng 3 ticket, tapos mamili ka ng costume, tapos meron silang camera na paiikutin. O, diba, bongga, may ganun silang pakulo. So, after nito ay pupunta sila sa may musical statue. So, ayan, nagsasayaw sila dyan, parang nakawala talaga.
I'm helping out, bro. If you see all
Give me the book.
Ito na part yung kanyang favorite actually. So ayan, 3 ticket ang ibabayad mo para makasali ka. So meron silang ipa-play na music, tapos magsa-stop yan siya. So titingnan mo kung aling number ka, no? Tapos magbubunot yung teacher kung anong number ang panalo. So bali magbubunot siya ng limang panalo. So kung nabunot yung number mo, ayan, merong mga cake sa harap niya. So mamili ka kung alin doon. Yan yung favorite niya, but so far <laughs> hindi siya nanalo. So ayan.
So, ayan. Ito yung kanilang mga fruits. Ayan. Marami silang prutas. Oh. Yan. Five silang. Yan. Over here, marami silang pagkain. Yan.
So, ayan ano, malapit na actually mag-close kaya bumili na sila ng pagkain. Nagutom nga sila kakalaro. So, ayan, saktong-sakto at madilim na at magko-close na sila kaya pauwi na tayo. So, yun lang, share ko lang. Bye-bye.